So what's up mga guys, so samahan niyo naman ako ngayon dahil magagala na naman tayo. So magdadayo tayo ngayon ng kain guys. So ayan, dayo tayo ng kain ngayon guys. So dito guys, dayo tayo ngayon ng kain guys.
What?
So papunta ako ngayon doon sa kwan guys, doon sa tinatambayan ko kasi pag doon sa amin guys mainit. So dayo tayo ng kain ngayon guys. Nagdala pa ako ng kanin yun, oh. Bulad ng ulam.
Wow.
So dito tayo guys, sasamahan niyo ako guys. Pupunta ako ngayon doon sa tinatambayan ko guys kasi maganda magtambay doon, di kasi mainit. So malamig pa. So doon talaga ako natutulog. Nagdala na ako ng charger guys kay para lumalobat ang CP ko, doon ako mag-charge. So ito yun itong dala-dala natin, no. Dala-dala natin kanin. So yan. So papunta na ako doon ngayon guys. So tara, let's go. So nandito na ako guys. Malapit na ako dito sa bahay nila guys. So doon na nga siya, kumakain na pala siya doon, no. Eh, tal! <laughs> So ito guys, hinintay niya pala ako guys na dumating ako dito ngayon. So ayan din, oh.
Kanin mo.
<laughs> Ayan guys, ayan, tingnan niyo naman tong kanin namin.
Buhay ng Diyos.
Ayan. So ito nga pala yung kan kasama ko dito guys. So ayan, so tamang kain kami dito ngayon sa tambayan. So ito ang tambayan namin guys, oh. So ayan, so itutour ko kayo mamaya-maya guys, kakain mo tayo. So grabe, wow.
O ang mga puno
Sobrang sarap naman yan guys, oh. Yan, bagay-bagay na sa ating kan guys, itong kanin natin. So kain na tayo guys bago tayo mag-tour guys. Ayan. Kuha tayo ng ulam guys ni si Taltal pa ito nagluto guys.
sistema
Specialty ni Taltal guys.
which is 666.
Wow.
Pwedeng barcode, pwedeng RFID, pwedeng
Ayan, kuha tayo guys.
Kanis na pa mo tol.
implantation,
Ha?
Kanis ka.
hindi naka-specific po yan
Hindi pa, sabi, alam niya lagi ulam natin ganito, alam niya lagi. Alam lagi ni Chris.
Why terrifying mga mananampalataya ay malalaglag
Ba't gito ginaulam niya? Yan.
Pinalaman niya?
kasi kung hindi ka surrender totally kay Jesus, sa Word of God, sa
So yan guys, ay gani.
Ano sabi niya?
presence ng Holy Spirit,
Yan, kain tayo. So guys, kain tayo guys. Ayan no. Wow.
ng tao ang paggawa ng kasalanan. Isipin mo mabuti, it is not a joke. Ang tribulation period ay sobrang tindi. Kailangan pang bumaba ulit sa pangalawang pagkakataon ng Kordero ng Diyos, ng Panginoong Hesus, para wakasan yung kasalanan dahil sa sobrang tindi ng ginagawa
Sobrang lamig dito guys.
ni Satan sa mga tao. Kaya,
Ano?
Wow.
Baka mo na, baka mo daw.
Bulad.
Kung tayo daw.
So yan guys, kakatapos ko lang kumain guys. So yan, ito. So ito yung ulam namin. So wala pa natapos ang kasama kong kumain. So yan yung ulam namin kanino. Ayan. So kumakain pa siya guys.
Okay guys.
Oh, kain daw. So guys, tara guys, ililibot ko kayo dito ngayon guys. Sa aming tambayan. So ito ang tambayan namin guys. Dito lang ako nagtatambay kasi malamig dito at saka maraming puno. Ayan o. Ayan. Ayan, so tignan naman oh. Oh, di ba? Yan. So dito maganda dito magtambay guys, promise malamig. Marami kasing puno dito, tingnan niyo naman oh. So ayan guys, so yung mga puno, marami masyado yan oh. Nakapalibot dito. Ayan. Meron pa dito sa gitna yan oh. Ayun. Yan, so ito ang tambayan namin. Simple lang guys, simple lang. Yan. Yan lang guys, so dito muna tayo guys. So yan, thank you, thank you pala sa mga sumusuporta sa akin dyan, sa mga tumitingin ng aking video at nag-subscribe sa aking channel. So yan, maraming salamat sa inyo guys. So thank you, thank you guys. Hanggang dito lang muna tayo. Yan, bye bye.